Upang sumuporta na maisulong ang mga layunin ng pagsasagawa ng peaceful rally sa ikauunlad ng bansa, hindi nagdalawang isip ang mga Zamboangueño na sumama.
Dahil nakipagsimpatiya po ako sa uh, ginagawa nila dahil nagustuhan ko po. Nakikita ko po na ano, may maganda silang layunin sa kanilang uh, activity ngayon. Uh, para po mabigyan ng pansin ang sambayanang Pilipino sa isang katulad kong mahirap, mapanatili ang kapayapaan sa ating bansa, Luzon, Visayas at Mindanao.
Sumama ako sa sa member ng Iglesia ni Cristo kasi gusto lahat tayo gusto may may kapayapaan ng buong Pilipinas. Proud ako sa inyo. Gumawa kayo ng lahat mga Iglesia ni Cristo para may kuwan tayo dito para para sa peace sa Pilipinas.
Kabilang sa labintatlong sites ng isinagawang National Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo, ang siyudad ng Pagadian sa probinsya ng Zamboanga del Sur.
Nagpatawag na yung amo namin ng ano, mga mineral bottled water para kung may gustong bumili, ayun, ma- meron din kaming mabenta. Masaya din kasi para merong customer din, tapos maraming tao, ano, merong sideline tsaka extra income na din sa amo namin.
Sa aking pananaw, maganda po yung gagawin po ng I N C para sa kapayapaan ng ating bansa. Tsaka marami namang mga problemang iba, dapat unahin na lang.
Ilan lamang yan sa positibong pahayag ng mga negosyante at vendors sa kahabaan ng Pagadian City Wharf Road at sa F S Fajares Avenue na nagsilbing venue ng pambansang rally para sa kapayapaan. Ayon sa one T V Philippines Digital News Network, tinatayang forty thousand katao ang natipon sa kahabaan ng Pagadian City Wharf Road at F S Fajares Avenue. Ang malaking bilang ng mga mamamayang ito ay iisa ang pangarap para sa ating bansa, na maging maayos at epektibo ang paglilingkod ng mga namiminuno sa Pilipinas. Inilaan nila ang araw na yon para ipakita ang kanilang tunay na damdamin na isulong ang kapayapaan upang lalong mabigyan ng kaukulang atensyon ang kapakanan ng sambayanan, lalo na ang mahihirap sa bahaging ito ng Mindanao. Ganito rin ang damdamin ng isang religious leader na nagpahayag ng kanyang paghanga sa ginawang pagkilos ng Iglesia ni Cristo.
Noong narinig ko na magkakaroon ng rally ang I N C from the mouth of the mayor, nung nag-meeting kami, kaya sabi ko, napakaganda niyan. Sabi ko, ah, that is a rally for, for peace. Ngayon po, saludo ako doon. Ah, napakaganda talaga ng ano, sino yung nakaisip sa inyo. Nag-appreciate talaga namin. Hindi lang ako ha, marami po kami na Wow, nakawaw kami.
Katunayan ng kanyang pagsuporta sa Rally for Peace, inanunsyo niya ito sa kanyang misa para hikayatin ang kanyang mga miyembro na sumali.
Para sa akin, ina-announce ko na sa, dito sa simbahan na bilang parish administrator ng cathedral, you can join by your own decision. Basta mature yung decision ninyo. Uh, kung tatanungin kayo sino yung nag-utos, sabi niyo wala. Ang yung sarili namin na conviction na mag-join sa Peace Rally dahil ito po ay napakagandang rally. Napapanahon po. <laughs>
Pinatutunayan ng mga pahayag na ito ng mga taga-Zamboanga at religious leader na sang-ayon sila na isulong ang kapayapaan upang lalong mabigyan ng sapat na atensyon ang kapakanan ng bawat Filipino. Naging matagumpay ang pambansang rally para sa kapayapaan ng bansa sa bahaging ito ng Mindanao. Naipagtagumpay ang layunin, naipagtagumpay rin ang pagiging kaanib sa iglesia, na ipakita na palagi tayong disiplinado at masunurin sa mga ipinatutupad na tuntunin. Katunayan na panatili ang kalinisan sa venue mula sa simula hanggang sa matapos ang aktibidad.
Ang masasabi ko sa entire na peace rally ng I N C is uh, walang kahit anong naging pasaway sa mga miyembro. Sila ay disiplinadong disiplinado talaga. Kahit sa mga kunting bagay, nakikita ko lahat, lahat ay disiplinado talaga sila. Wala kami naging problema, maayos lahat ang naging resulta. Patuloy pa rin sa mga positive na mga gawain, lalong-lalo na sa ating bansa. Maraming salamat talaga sa I N C.
Ang isinagawa po nating National Rally for Peace mula kaninang umaga ay napakaraming mga dumalo. Namamalagi po yung kalinisan dahil disiplinado po yung mga taga Pagadian City at itinagubilin na din namin sa mga kapatid na huwag magkalat ng mga basura. Pagkatapos ng ating uh, aktibidad ay mayroong mga nakatalaga na iipon ng mga basura, kaya mananatili po yung kalinisan. Kung paano po dumating tayo na malinis ay ganun din po iiwan natin na malinis itong binyo na ating pinagsagawaan ng rally.
Mula po rito sa Pagadian City, ako po si kapatid na Reselyn Rimano para sa National Rally for Peace Special Coverage.
Ating bansa, aasenso nga tayo. Taong bayan ay unahin at dapat magkaisa. Itigil ang pag-aaway at ang pagkakagulo. Ang galit ay alisin at dapat magkasundo. Kung payapa ang ating bansa, aasenso nga tayo. Ang bigyan ng panahon kinabukasan.